Good morning, good morning guys sa ating lahat. Ayan po ay tayo ay magdadamo ng ating paligid. Sinusuot po namin dyan ang ating uniform at sapatos na malaki. Bota. Para po tayo ay hindi matinik or maputikan. At baka po sa ating paglalakad ay tayo ay makatapak pa ng ahas. Ayan, prepare po tayo. At tayo po ay magdadamo po sa ating paligid, sa paligiran. At para po maaliwalas ang paligid hanggat maganda-ganda po ang araw. Ay sasamantalahin po natin magdamo. At balak po kasi natin magtanim-tanim ng mga gulay-gulay, sari-sari. Hindi, kumpleto na ang aking uniform. Kaya ikot-ikot po muna ako. At ayan na po sa sagingan. Uh, inuuna ko po yung sagingan kasi napakadumi po. Napakaraming sukal kasi mga tuyong dahon ay mga tuyong-tuyo na at nakabara. At nilalangga po kasi para hindi rin po siya ahasin. Kasi po pagka malamig ang mga paligid ay gusto gusto po yan ng ahas. Kaya po ating dinamuhan yung paligid, paligid ng saging ay para hindi siya pamahayan ng ahas. Medyo malinis na po yung gitna niya, yung gilid na lang po ang ating nililinis ng konti at um, maliwalas po ang ating paligid para sure po tayo na uh, hindi aahasin ng ating sagingan. Kasi po ang saging po napakalamig.
Kaya guys, tayo ay magdadamo, maglilinis tayo ng kapaligiran.
Malamig po. Gusto gusto po yan ng mga ahas. At ayun po sa may gawi po dyan ang nadamuhan po natin kahapon.
Yan ang ating dadamuhan. Ito, tapos na natin damuhan niya guys.
Ito po makikita nyo ay napakalinis na po.
Linis ng paligid.
At